Hello po sa lahat. Ako pala si Nandy L. Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. Yung trabaho ko po ay isang kitchen helper sa isang hotel po. Bali, mahigit 1 year na pala ako dito sa bansang Croatia ngayon. So, saan po ba ako nag-apply sa aking trabaho is doon po ako nag-apply. Nag-cross country po pala ako. So, dumaan ako sa isang consultant papunta dito. Bakit ako naging isang qualified sa trabaho ko dito papunta sa Croatia? So, sa pag-apply mo pa lang niyan is titingnan nila yung resume mo. So, yung mga more on experience ko pala is nasa hospitality industry. Tapos yung first ko na food chain na natrabahuan sa Pilipinas ay sa Jollibee. Tapos doon na nagsunod-sunod lahat na yun, halos more on food industry na po yung trabaho ko. Tapos way back 2009, 2010, so doon nag-start, nagbukas po yung kuan experience ko sa mga fast food. Tapos nag-abroad din ako dati 2010 to 2012 doon sa Saudi Arabia as a kitchen helper po doon. Tapos umuwi ako ng Pilipinas, nagtagal din akong hindi nag-abroad ulit. Mga 5 years later, saka pa ako nag-abroad. Tapos nagtrabaho muna ako sa Mang Inasal for more than a year. Tapos nakatrabaho din ako sa Gerry's Grill as a line cook, fry. Regular din ako doon. Actually, pwede ako mag-apply ulit pero andito na ako ngayon. Nag-qualified ako papunta dito dahil sa mga experience na experience ko sa more on fast food and restaurant and fine dine in na mga experience, kaya po ako nag-qualified. So sa pag-apply nyo, syempre tatanungin kayo ng HR, ng consultant or agency kung anong mga experience mo. So doon ka nila ilalagay. Pero pag wala ka naman masyadong experience, so may mga option din naman yung mga factory, at least willing to train ka naman. So pwede ka doon nilang ilagay. Tapos dapat ipasa mo lang yung interview at saka yung medical.
So, pag sa Pilipinas ka pala dumaan, no, papuntang Croatia, so marami ka pang pagdadaanan ng mga nga karayom na butas kasi alam mo naman yung Pilipinas is more standards when in terms sa pag tanggap ng mga trabaho na papunta dito. So pagpunta mo pala dito is hindi naman siya masyadong stricto pagdating mo dito. Sa atin lang talaga yung parang sinasala nila, over standards sa Pilipinas ka mag-apply. Unlike kung sa mga mag-cross country ka, basta kung may pera ka lang, pwede ka maka-abroad. Tapos, pwede ka sa mga factory, mga ganun, mga yung sa mga babae naman, pwede din naman kayong mag-apply as a room attendant. Pero yung room attendant daw is mahirap din kasi daw mabibigat, ganon ganon. So, tiyagaan lang talaga pagpunta dito. Actually, nung napunta ako dito is na-shock ako sa trabaho nung first ko kasi nga ho, dapat namali pala ako ng choice ng in-applyan. Dapat assistant cook pala dapat yung in-applyan ko kasi nga ho, yung may experience naman din talaga ako na line cook as a kitchen, sa kitchen sa Juris Grill. So yun dapat yung applyan ko. Actually, nagkuan yung agency or consultant na nag-chat ulit sa akin. Pero nakasign na ako ng kontrata kaya hindi na ako nag-inarte. Pero pagdating ko dito, yung parang na-shock lang talaga ako sa trabaho kasi iba po. Kasi yung last ko na previous work ko is kitchen, nasa kuan ako, Americana company, nasa cashier na ako noon. Tapos pagdating ko dito, bigla na akong pinahugas, yung parang ganun. Pero <clears throat> nung sumahod na ako, worth it naman lahat, nawala na yung pagod ko, tapos nawala yung parang self-pity ko sa sarili ko. Tapos ayun, nagtuloy-tuloy na hanggang ngayon, hindi ko na ininda kasi okay din pala sa trabaho ko kasi parang hindi ka masyadong pressured. Unlike doon ka sa kusina kasi marami kang mga duties and responsibilities na gagampanan. So, doon sa akin yung sa paghugas is naging kuan na okay na sa akin ngayon kasi yung parang hawak ko yung oras ko kung kailan ako kakain, ganun. Pwede akong mag-break time. Tapos wala ka masyadong amo, yun lang yung kagandahan. Tapos minahal ko na yung trabaho ko at isa worth it naman yung sahod. Unlike sa Pilipinas, di ba? So okay-okay yung sahod dito. So laban lang talaga, tiyagaan.
Kahit anumang trabaho mo, so pagdating mo dito, kagaya niyan, hahanapan ka, bawal ka talagang mag-inarte pagdating mo dito kasi pwede kang matingga kasi nga ho, hanapan ka ng employer ng consultant mo. So kung mag-inarte ka, matingga ka talaga ng matagal. Bakit po natitingga yung mga OFW dito sa bansang Croatia? Kasi i-apply ka po ng bagong trabaho. So i-apply ka rin ng bagong working permit. So pag wala ka pang working permit, so hindi ka pa mag-start, so antayin mo talaga yan siya. So yung working permit is hindi siya hawak ng consultant or agency, hawak po siya ng government, sa police po yan siya. So sa may nagtatanong about po sa medical po dito sa bansang Croatia, kung mahigpit ba dito or kung may medical po ba pagdating dito. So actually, nung sa batch namin is hindi pa kami nag-medical, pinag-medical nung paalis kami ng Qatar. So ngayon po is may pinamedical na po sila lahat. Binago na po kasi siguro may nabagsak po dito. So sayang din yung ginastos. Pero sa pagkakaalam ko is hindi ka naman dito ibabagsak. So bigyan ka lang ng mga gamot, yung parang ganun. So hindi sila masyado ditong stricto, unlike po doon sa Middle East na pauwiin ka talaga ng Pilipinas. So yung mga medical po ng mga kuan, kusina, one po yung stool, x-ray, tapos dugo. Yun lang po yung medical dito. Tapos kung sa room attendant, wala silang kuan actually medical pagdating dito. Pwede ka na pong magtrabaho pag na-apply mo na yung TRC mo. So kailangan mo lang i-apply ka ng TRC or ID mo before ka mag-work. So madali lang po yung mga room attendant, so wala silang medical. So yung mga factory workers, wala rin masyado. Wala silang medical yung factory. Yung may mga medical store attendant, kumpleto po yun, may mga ECG, may drug test po din yun. Gaya rin ng Middle East na pag medical. So may ECG din sila dito, so may drug test. Kasi nga ho, dapat lilipat na ako ng kuan, yung company, tapos ayun, sumama ako sa friend ko na nag-medical. So nakita ko yung mga nakalista doon na mga Yung mga skilled worker po din is kumpleto po yung mga medical po nila. Actually, ka-renew ko lang ng sanitary card ko, yung parang PhilHealth card sa Pilipinas. So, yung kinuha lang po sa akin is 2 lang po. Tapos yun na, tapos na. Tapos, balikan mo lang siya ng 7 days para makuha mo yung card mo. So, yung parang PhilHealth na dito, yung parang passport siya ba. Tapos, may age limit po ba dito sa bansang Croatia? So, actually, pag andito ka na sa Croatia is wala. Basta kaya mong magtrabaho dito, willing to work ka naman, tapos kaya mo pang trabaho, wala silang kuan dito, yung discrimination sa edad, basta kaya mo. Marami nga akong kasama na mga katrabaho, like Thailand, si nanay, 50 years old na yun siya. Tapos may Serbia din akong nakatrabaho dati. Tapos may mga local din dito, mga 50 na nagtatrabaho pa po sila. May nagtanong din sa akin na pwede bang mag-apply po dito sa bansang Croatia sa local or yung mag-direct hired ka po. Pwede po as long as maka kuan yung maganda yung offer. So pwede yun siya, pero at least tapusin mo muna yung kontrata ko para sa akin, yung parang bigyan mo muna yung ng kuan, yung parang pasalamatan mo naman yung consultant mo or agency kasi maraming tumatakas actually na mga Pilipino din tumatalon sa ibang bansa, yung parang ganun. Yung sabi bayad bayad naman nila yung mga placement fee. So wag tayong ganyan kasi diyan tayo masisira. So actually may nakuha na nga dito na sampulan na kasi yung mga Pilipino takas-takas, tapos yun pinag-terminate yung mga Pilipino nang dahil nga sa takas-takas. So ayun, na bad trip yung agency nila. Parang bigla silang iniwan sa ere. Yung mga friend ko na galing isla, tapos pinag-sign sila ng termination na wala na sila sa agency. Tapos ayun, good thing is valid pa yung TRC nila, so makahanap sila ng trabaho. Pero mahirap maghanap ngayon ng trabaho kasi pahirapan ngayon kasi winter time, so maraming umuwi na mga empleyado na galing isla. So i-prioritize sila ng mga na-handle ng agency kasi more on agency sila kumukuha dito yung mga kumpanya. So yun lang po ang mga update natin. Dapat kung lumipat ka sa ibang company, dapat 100% Yung parang ready ka na sa mangyayari kasi hindi po lahat okay yung bigla ka na lang lilipat. Tapos ayun, magka-problema. Tapos yun, may nangyari kasi sa kaibigan ko, yung parang nag-resign siya sa pinagtrabahuan namin ngayon. Tapos doon siya sa isla na-assign. Tapos bigla siyang na-homesick kasi nga malayo nga yung isla. So malaki nga yung sahod pero malayo sa city. So andito ako ngayon sa pinaka-city talaga. So yan yung pag-isipan nyo, kung malaki naman yung offer tapos ma-homesick ka naman tapos hindi ka happy, parang useless din yan. So meron din yung mga dito sa local, dapat timbangin nyo muna bago kayo lumipat kasi nga ho, para baka ganun din lang ho. Tapos yun, di ba? Kasi mag-apply ka local, malaki nga yung offer tapos wala namang bahay. So wala ring pagkain. So parang ganun din yun. So kaya hindi ako muna naglipat, nagstay muna ako ngayon. Actually, inabsorb ako ng company namin. So thankful po tayo. So sa may nagtanong, may insurance po ba dito? Meron po. So yung insurance po ay bayad po yan siya ng agency natin or employer. So may tax din dito. So yung sahod po pala dito ngayon na bagong update is €970 gross po yun. So dati nung kami is 700 pa yun. Tapos kasi iba-iba po yung kuan dito, iba-iba yung yearly po siya nag-increase actually. Yung last year 2023 is 840 yung gross. So okay na yun para sa akin kasi